Tay, flat na yung gulong mo, tay.
Ilang mga
Ayan oh, flat oh.
labo organizing dito.
Vulcanizing. Eto sir, may pantapal ako. Igilid mo muna. Kasi marami kang pasahero eh. Look, ilagay mo lang doon sa lilim. May pantapal ako rito. Saan po ba punta niya, tay?
Maabala ka kuya. Yan lang sa mid na.
Med na? Ah, pataas? Eh, eto tay, meron ako rito.
Okay lang, maabala ka.
Alin po?
Maabala ka.
Hindi, okay lang yun, tay. Okay lang. Aba yan, tay, ihahatid mo yung anak mo?
Magtitinda kami.
Ah, ito, magtitinda. Ah, ito, saglit lang to, tay. Saglit lang. Hanapin natin yung butas.
Di motor yan.
Ah, di battery. Ayan yung butas, oh. Ito pa isa, oh.
Dumami.
Ni-running flat mo kasi, tay, eh. Ayan, oh. Dalawa yung butas tayo. Ito pa isa.
Saan malayo mong biyahe?
Ay, papunta ako rito sa SM. Galing ako Binangonan, tay. Nakita kasi kita rito, oh. Nira-running flat mo yung motor, eh. Eh, ginilid mo na. Hinintuan na kita. Papunta ako dyan, oh. Ayan, oh, sa SM Center Angono. Eh, nakita kita, ang dami mong ano, eh, ang dami mo pasahero, eh.
At diyan ka nagtatrabaho. Diyan ka nagtatrabaho. Anak ko yan, saka apo.
Ah, anak at saka apo, ihahatid nyo?
Hindi, sama-sama kami magtitinda.
Ah, magtitinda kayo. Ano po ba yung tinda nyo?
Magluluto ng fried chicken.
Ah, fried chicken. Ito tayo, saglit lang to.
Pang araw-araw na. Kasi wala na akong construction, di na ako tanggapin eh.
Binibenta nila yung mga ganyan.
Lang. Ano yon gaas?
Gaas. Para kumapit. Hindi kasi kakapit yan pag ano, pag marumi.
Pagka marumi.
Kasi puro grasa yan eh.
Nag-Bicol ako, Albay. Ikaw.
Diyan lang ako, tay. Binangonan lang ako.
Magtulong na lang kami maghanap buhay kasi wala nang construction.
Ah, wala nang construction.
Hindi na ako tanggapin.
Ah, ayaw ka na tanggapin sa construction. Bakit daw po?
Senior na.
Ah, senior.
Maghanap buhay.
Ayan, testing natin.
Eh, testing natin kung okay na. Ayan tay, okay na.
Oh.
Yung isa, tingnan natin yung isa.
Dalawa lang naman ano.
Ah, titingnan pa natin. Ayan tay, okay na yung pangalawa.
Ayos na rin. Ay, pako.
Ay, ito tay, maraming libag eh, oh.
Ano nangyari doon? Saan galing to?
Ah, kapain natin, baka may nakatusok. Ayan oh.
Bomba.
Yan. Ayan.
Malakas din.
Okay. Okay na tay.
So, tulungan din kita.
Hindi tay, ako na magliligpit. Ang mahalaga makarating na kayo, naiinip na yung apo mo eh.
Magkano?
Ay, hindi po ako naniningil sir. Okay na po yun.
Salamat.
Sige po, sige po.
Maraming salamat ha.
Wala nga naman po tay. Ah, tay, okay na? Ah, ayun, makakarating na kayo niyan tay.
Salamat ano.
Wala nga naman po tay, wala nga naman. Wala nga naman po ma'am, wala nga naman. Eh, ingat po, ingat.